Sa sobrang tataba nung nauna, naiwan kaming dalawa.
Hindi nakuhanan sila. Natulog.
Bakit niyo kami iniwan? Napakatataba kasi.
Sabihin niyo, caramel macchiato.
Barako.
Ah, nanonood kayo ng Dolce Amore. <laughs> Ah, sabihin niyo, caramel macchiato. Dali, KJ. <laughs> Sabihin niyo, caramel macchiato. Ano kayo bawal kayo sa OKADA. <laughs> Ah, takot maagawan ay. <laughs> Ba't di kayo naalis dyan?
Ay, baka makaparini nga yung iba.
Oo, bigyan mo niya.
Ay, sa mga lula, dito na.
Nandiyan na ating mga sapatos. Na? Joyce, pasilip ba ako sa likod ng...
Ha? Hindi ka na. Mamaya ka na pumasok.
Ano na? Ano nilagay sa una?
Eh, tira mo lang.
Vitamins daw ng lolo.
Saan ka kaya?
Ay, kung gusto nila
Gusto na yung type.
Sa utoy daw sa una.
Oh, yeah.
Nakalak na likod? Bintana?
Dini muna ako habang wala pa si Uno.
Wala na.
<laughs> Ni Uno. Pag nakatingin na ulit si Uno. Dala nga yung eyebrow.
Bakit? Eh, hindi pinunasan. Yan. Bumalik hindi pa, wala pa si Uno.
Oh, dinis na.
Dini sa una.
Aray, dinis na sa otit.
Hindi, dini kayo, dini. Katabi na Lula. Si Utoy. Sila.
Hindi ako magsasara ng gate. <laughs> Go, go.
Ano pa? Wala akong tubig ah. Baso na.
Saan kayo dyan? Aray, elevator. Ba, ay pumasok. Hello. Kahit kasya pa.
Oh, siya yan. 8. Ilan ka tayo? Bye! Oh, sa 8! Ate Aisel, 8.
Bye-bye!
Ay, wala. Ay, ano yan? Nilalagay yan dyan?
Yeah, iwan kaming dalawa.
Nag-overload pala yun. Ay, may sasakay pa.
Naiwan kaming dalawa. Sa sobrang tataba nung nauna, naiwan kaming dalawa.
Hindi na kuhanan sila. Natawa lang. 8 more.
Yun. Bakit niyo kami iniwan? Napakatataba ka. Ikaw naman.
Ako na.
Ako eh.
Pwede na. Tara, ako na. Nagpawatong.
Dapat sasabihin mo kaya ano yun? 1 cafe latte to Ipe.
Yeah.
Caramel macchiato for uno.
Ah.
Ano,
Yeah. Masarap! Ah, masarap! Aba!
May picture pa yata eh.
Babae ako.
Masarap!
Ay, delicious.
Anong flavor niyan? Anong flavor?
Cappuccino.
Aba! <laughs> Ang inyo, anong flavor?
Ewan.
<laughs> Sabihin niyo, caramel macchiato.
Barakaw.
Ay, yata eh, ano?
<laughs> Ah, nanonood kayo ng Dolce Amore. <laughs> Ah, sabihin niyo, caramel macchiato. Dali, KJ. <laughs> Sabihin niyo, caramel macchiato. Ano kayo bawal kayo sa OKADA.
Meron tayo ano.
<laughs>
Bawal sabi si Carmen. Carmen.
Carme.
Pero medyo eh.
<laughs>
Cool, baba.
Ano, tagatawa lang kayo?
Disposable cup.
Magbikini na! Maraming foreigner dyan. <laughs>
Bakit?
Siyempre.
Up!
What do you want?
Okay na po!
Caramel macchiato for uno.
Wow!
Meron tayong kape.
Tagalog din eh, nung magkaroon ng Starbucks.
Ha?
Thank you.
Tagalog.
Yeah, kasya naman siguro.
Ay, hindi pwede sa atin yan.
Zoom?
Gutom na ata ang lulo.
Ano ba to? <laughs> Ayaw pong umalis ng matanda o di binuhat na. <laughs> Ayun, si kuya na. Ah, may gulong ba yun, kuya?
Apo, sa dulo mo.
Ah. <laughs> Kung di niyo binuhat. <laughs> Ah, takot maagawan ay. <laughs> Ba't di kayo naalis dyan?
Ay, baka makaparini nga yung iba.
<laughs> Aray ko.
May sipon ka ba? May sipon ka? Ha? Wala ka sipon? Eh, patingin.
Baka mamaya.
Patingin nga. Oo, oh, wala nga. Oh.
Alam maglangoy.
Ay, hawak ka, hawak ka. Hindi, mababa lang, oh. Oh. Halika, hawak ka. Hawak, si. Okay, okay. Oh, di ba?
Yeah, lamig.
Hawak ka. Kaya nga, ito mo si Ate Kim na yun, ah. Baba lang, oh. Oh.
Yan po ang taga-ihaw.
Eh, ito lang ko si ate.
Nako, naiiwan.
Ah.
Sasama.
Kakalakad.
Doon ka, doon ka. Doon, sasama kay Ate Kim.
Malalim? Oo, ako sasama doon.
Ayun, doon na sila.
Ayun oh. Meron pa doon sa kabila.
Magaling din, malamig din.
Gano'ng kataas ang ano?
May sipon ka ba? May sipon ka? Ha? Wala ka sipon? Eh, patingin. Patingin nga. Oo, oh, wala nga. Ubo, ubo, ubo. Patingin nga, ubo.
Ilagay nyo na yung sausawan na sa lagay. Ilagay hanggang dala. Ilagay ang salinan.
Mga ate, ko na mga yung sasawa.
Dito na rin tayo, tatay.
Wala akong
maliliit na.
Mamaya kakain.
Wala kang dalang ano? Kumuha ka dyan.
Ay, hindi na. Ano ba malalaman ito na?
Pwede tayo mag-swimming sa kong bata.
Ay, itatanong ko mamaya doon kung pwede ang may perdible pag naliligo.
Hindi kaya may pagtibli daw, no?
Perfect.
Oo, ay pwede pagtibli ka sa likod.
Tatakluban.
Pag pipicture namin ako.
Ay, nasaan daw ang
Wala lolo. Saan lolo?
Tulog na ano.
Yeah.
About to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen.
Hahabaan ko pa sana eh. Kaya meron pa akong ano eh.
Yo.
Ay, maliit yata sa akin.
Ay, yun lang.
Ako pa.
Baba kaya muna, baba ka kaya muna. Para makakuha tayo ng kanin. Ha? Baba ka muna. Para makakuha tayo ng kanin. Ha?
Ah, leche. Maghugas na lang. Yun, maghugas na
Baba ka muna.
Ayun.
Oh, baba ka muna, baba. Ha? Baba ka muna. Ha?
Baba.
Sige.
Halika dito, dito kay nanay. Dito kay nanay.
Niloloko ko, niloloko. May size kayo? Ay! Maliit na! Yung XL.
Oh, sorry!
XL po. Maliit na ako sa akin, sorry.
Sorry po, sa akin lang talaga size yan.
XL po.
Ano?
Hugas na lang kayo ng kamay.
Ay, kita mo naman.
Bakit? May size kaya?
Ah,
Oy.
Huwag kayong ano. Baka pawisan lang yung kamay niyo.
Hindi nga! Ano kayo? Small ang kamay ko.
Dito, oh. Tungtong ka dyan. Para sa nanay makakuha ng kanin.
Oh.
Oh, yung kamay mo. Pinilit po, pinilit. Ang small.
Nanay.
Yun, nandun sa kabila. Ayun. Huwag ka nang umalis doon at yung tsinelas ay malaki.
Watermelon! Kasya nga sa atin din eh. Yan, tatay, pati kayo mag-gloves.
Yun, ay chicken. Yung fish na yun.
Kay Jason ata, hindi kasya.
Ay, hindi ka pwedeng walang gayan.
Pwede.
Ay, mahinaw ka. Wala.
MB.
Wala, dumating yung lechon eh.
Kutsinilyo.
Kutsinilyo.
Hindi pa dumating. Nasa natin kutsara?
Go, Jason.
Huwag ka malikot. Huwag ka ba tumama ka dito, ha?
Huwag ka na dito pag yan.
Yeah, yari ka, yari, Ay, nanay. Ay, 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 ay.
Layo, layo, layo!
Uy!
Habulin mo ako sa tubig! Habulin mo ako sa tubig!
<laughs> Doon ka sa gitna!
Abot ka dyan ni nanay pag naglapit dito.
Doon ka!
Oh, yan, hindi ka naabutan na.
<laughs>
Anak. Ala, eh, baka pabayaran sa akin. Putoy. Ay, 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 sayaw, sayaw daw, sayaw. Doon ka umarap kay nanay. Buli mo ako, sabi mo, buli niyo ako.
Habulin niya ka!
Ayan si nanay, ayan na, ayan na, ayan na. Kala ko hindi ka kasama eh. Oo.
Water resistant ga to?
Hindi.
Saan kayo galing?
CR.
<laughs> Napahina?
Umihi.
Yeah! <laughs> Saan kayo pumunta dyan? Nakatulog na?
Hindi.
Lamig? Sana all! <laughs> Swimming kayo? Sana all! Ha? Ano? Ba't pumesto kayong dalawa? <laughs> Nakakatawa kayo. <laughs> Video to eh. Ay, hindi pala. Video pala yun. 3, 2, 1, toot! Okay! <laughs> Dali! <laughs> Palabas si Buri sa isa. <laughs> Dali! Ay, ah. Dali! Dali! Eh! Yes, ate!
Ano na? Ano na? Ano na? Oh, mag-ipon na ng hangin.
Magbibilang.
Okay, ikaw magbilang. Si Uno daw ang bibilang. Oh, ikaw magsasabi ng go. Ah, sige. 3, 2, 1.
Go!
<laughs> Sige, Marley. Sige, Marley ba yun?
Natawa kay Kim.
Hindi, ito.
Natawa kay Kim.
Sino yan? Sino yan? Si Jason! Dagi ining, dana.
Papatawa naman si Kim.
Sino nanalo? Sino nanalo?
Lulubog lang ni Kim. Mami, oh. Lulubog ako natawa na.
Nandadaya pa yung dalawa eh. Sino hindi agad? Hindi ko makakilala din eh.
Ako ang tatakot eh.
Nag-iiba yung ano.
Ay, ako na natakot kay Jason. Baka sinasama na. Sabi ko pabangunin na natalo na.
Marami supot sa atin. Bag.
Uy.
Wala pa palang 2 days yung ating 2 days.
Hmm? Wala nga. Eh, hindi ko ako ano yung tsura pag ganun. Tay! Tay! Ano? <laughs> Layo. Hindi ko lang. Ano? Napulikat ka?
Ah, pulikat ka! <laughs> Ano, pulikat ka? Kabigat kasi ng dala mo. <laughs>
Nung college kami, ito ay makulabo ng
Ah, anong kayo ay nag-ano? Turuan mo, kuya! Oh. <laughs> Ha?
Nagawa ko yun. Sa final exam.
Ay, bawal tumalon ha. Sino hindi na mag-swimming? <laughs> Sabi mo hi! Ah, sabi mo hi! Ah, umalis na kayo dyan! Dali! Paahunin mo na! <laughs> Ay, naku. Nandali na.
Ganunan mo.
<laughs> Ulit! Di ko nakuhanan.
Huwag mo.
Alo. Dali! Practice kayo, Toy!
Talon!
<laughs>
Talon, talon! Talon! Yo! Yo! Yo!
Ah, kala nyo, magic yun.
Oh, maninisid eh. <laughs>
Ko yung parang barko. Parang barko. Oh. Wow, parang barko.